Good morning mga utol. Pabike na ako. Tinanghali ako. 5:41 na ng umaga. Mapakibukas nga. Ako lang uli mag-isa. May appointment sila. Morning, Nay.
Good morning. May lakad kayo na eh. Laboratory. Ah, papalab. Fasting.
<coughs> Tinanghali ako mga utol. Hindi tumunog yung alarm ko. Hindi ko narinig. Napasarap ng tulog. Bale, kaya pa yan. <clears throat> Ito yung butas mga utol. Kaya lang bubuhatin ko yung bike. Ayan. <coughs> Naka-record pala, kasama pa mga ubo ko. <coughs> Pasensya na kayo mga utol ha. May ubo pa to. Tsaka hingal. Ayan. Dire-diretso lang to, labas na nito, Daang Hari. Rito na ako sa Daang Hari. Kaya mga utol, natatanaw ko na yung McDonald. Malapit na ako. <clears throat> Hindi lang pala 2 kilometers to mula sa bahay. Mula sa bahay namin. Mali pala ako kahapon. Ito na mga utol. Nasa Vermosa na ako.
Hingal ako, mga utol. Hirap ako pagpaakyat eh. Paakyat to eh. <clears throat> Huh. Mga utol, merong ano rito eh, no? Ganda mga utol, oh. Yung circle. Ito mga utol, oh, yung sa track and field. Lawak niya, no? <coughs> Vermosa to eh, Ayala Land.
Tukod lang para hindi na pinangahawakan. Oo. Babay ka na sila, hindi maputi.
Ayun, pababa. <clears throat> Lawak nito mga utol. Ewan ko kung mga ilang hektarya to. Ilang hectares. Bawal dito magbike pag walang helmet mga utol. Sitayin ka ng guard. Kaya kung magbabike kayo rito, magdala kayong helmet. Helmet nyo na pang bike. Bawal eh. Nahuli na ako rito eh. Ng guard. Wala akong helmet noon dati. <coughs> Lawak yan mga utol, oh. Sobrang lawak nito mga utol.
Gagawin ano to eh. Parang gagawin subdivision to eh. Kasi may mga muhon eh. May lot, ayun, lot 11. Yan, pababa. Pababa mga utol. Hindi ako hirap. Doon pagdating doon, paangat na naman.
Oo, by September. Pero sana may bike ka na.
Pahinga muna. Wala munang pedal mga utol, pababa to eh. Mabibilis yung bike nila. Itong Trinx, mabigat to eh. Mabigat. Palibasa, mura lang. Pero para sa akin, mahal na yun. Yung iba, bike ng iba, merong 100,000. May 40 mil, may 50 mil, may 100,000 pa nga eh. Eh, ito mga utol, mura lang to. Pero hindi naman bababa to na ang Trinx. Pero sa akin, para sa akin, mahal na to. Nakagaya kong poor. Pahinga na ako dito. Dito rin ako kahapon mga utol, ayan mga langgam. Oh. Pila-pila na naman yung mga langgam. Sipag nila yung mga langgam, no?
Ganyan ang mga Hapon. Mga utol, alam niyo ba? Ganyan ang mga Hapon. <clears throat> Uy, naku, nalagyan pa yata likod ko. Patay tayo dyan. Naano ko yung tali. Talsikan yung mga langgam. Ha. Alam niyo ba ba't ko nasabing ganyan ang mga Hapon? Kasi ganyan sila mga utol sa umaga. Paruot pa rito. Makikita nyo yung mga papasok sa trabaho. Lahat nagmamadali. Papunta ng istasyon ng tren. Masisipag ang Hapon. Ganyan sila pagtrabaho. Umulan.
Kaya ako tumuloy din, tumigil din ako. Sabi ko habang mahina-hina ako, diretso.
Wala, lagpas na kami dun eh.
Umulan.
Tuyo tayo kasi nagpabili kami.
Umulan mga utol.
Ay, inakyat nyo.
Umulan mga utol. Umambon.
Kaya ako tumuloy din,
Tigil lahat sa pagbabike.
sabi ko habang mahina-hina ako, diretso.
Uwi na tayo mga utol.
Wala, lagpas na kami dun eh.
Bukas naman. <clears throat> Wala eh. Wala mga sumama panahon, mambon eh.
Talaga mismo ano na. Hindi kasi 7 kilometers.
Nakaisang ikot lang ako.
Andres.
Bukas uli. Maambon pa nga oh.
Ganda oh, mga bundok doon oh.
Stop over muna tayo rito sa McDo mga utol para makapagkape.
Inakyat nyo.
Napakaganda rito mga utol. Kung taga Cavite kayo na dito to sa Daang Hari eh. Vermosa. Napakagandang mag-biking dito, mag-jogging, mag-walking. Dinadayo ito eh. Marami rito mga nakasasakyan pag pumunta rito. Karga-karga na nila sa sasakyan nila yung bisikleta nila. Ayan, lalagyan lahat ng ano rin, kompleto mga utol eh. Ayala Malls. <clears throat> Tapos Landers. Ito mga utol.
Ayan mga utol, oh, Vermosa. An Ayala Land Estate. Kompleto rito mga utol. Nadadaanan nyo to kung nadadaan kayo ng Daang Hari. Merong McDo dito, Jollibee, Pika-Pika. Marami rito, may Starbucks. Kompleto mga utol. Tapos yung kabilang pagtawid naman doon, yung kabilang side, Vermosa pa rin yun mga utol. Hindi develop lahat yan eh. <coughs> Hindi develop yan mga utol. Yung kabilang side din, oh. Lalagyan ng Seda. Seda Hotel. Grabe. Grabe gagawin develop dito. <clears throat> Ito mga utol, pag kumaliwa ka rito, papuntang Aguinaldo Highway. Pag kumanan, ito kanan, papuntang Alabang. Ito pakaliwa, papuntang Aguinaldo Highway. Yan. Ayan mga utol, dito na ako sa bangketa sumampa. Pasalubong kasi ako eh. Mahirap na. Baka makakip pa ako dun. Umakyat na ako sa bangketa. Pwede naman yan, bike lang naman to. Ayan mga utol, ito yung Starbucks oh. Tapos yun yung McDonald's. Ayan mga utol, mag-coffee muna tayo rito.
Hi po, good morning. Good morning, sir. Baka mag-drive thru. Hi, sir. Good morning po.
Yung ano lang, yung 2-piece hotcakes.
With hash brown and large coffee.
Coffee.
Large
Large. <coughs> Pauwi na ako mga utol. Ah. <coughs> Ah. <coughs> Putulin ng bike nila mga utol, oh. Nilalampasan lang ako eh. Traffic mga utol. Daang Hari, papuntang Aguinaldo Highway. Parang first time to ah. Baka merong aksidente. Malamang merong aksidente mga utol. Ang haba ng traffic mga utol. Ang labas nito, Ayala. Ayala District Mall, Aguinaldo Highway. Dati naman walang traffic yan eh. Dito na ako sa Abu, mga utol. Dito na ako sa ano, sa butas. Shortcut na papunta sa amin. Ito mga utol. Ito shortcut papunta sa amin. Ah. Ang gaan ng bike ng mama. Isang kamay lang. Sa akin ang bigat eh. <laughs> Palibasa mura eh. Sa kanya isang kamay lang eh. Nung inangat niya eh. Ah. Ako dalawang kamay. Ah. Shortcut to eh. Papunta sa amin mga utol. Dito din ako dumaan kanina. Ayun oh, yung pag diniretso mo yon, yan ang Aguinaldo Highway mga utol. <clears throat> Ah. Morning te. Ay, salamat sa Diyos. Nakarating na ako dito sa amin. Ah. Ah, turn right. Tol.
Ano yan?
<laughs> Tol.
Atol, nakadalawang balik ka na tol ah. Masarap pa tol.
Oo eh. Kaso hingal.
Nadiretso mo na yung dulo nun.
Oo. Mikot ako ngayon, isa lang. Mulan eh.
Mambon.
Mambon.